sabi nila kumaganda daw ang babae pag nasasaktan yes <laughs> paki nga ako please. please hold up to ibigay mo sa akin lahat ng na withdraw mong pera ah uh, wala pa ako na withdraw eh kung gusto mo ibigay ko na lang sa iba ko kung walang pera, walang pera, sabi mo nalang diretsong, hindi yung babasosin mo pa ako ng ganyan. <laughs> ang manok, kung magsigig putak, gay ka na ng itlog. Pero ang babae, kung magsigig putak, gay na o itlog. Bas, pa yung bakit yun? Sinuntok? Oh, sinabi yan na nung pulao pogi. Miss, hold up to. Ibigay mo sa akin lahat ng withdraw mong pera. Ah, uh, wala pa akong na-withdraw eh. Kung gusto mo, ibigay ko na lang sa katawan ko. Kung walang pera, walang pera, sabi mo na lang diretso, hindi yung babasusin mo pa ako ng ganyan. Hindi ba gusto nakakatakot na yung panahon ngayon may nangunguha ng bata may nangunguha ng dalaga pati asawa kinukuha na rin <laughs> gago Please. hold up to Ibigay mo sa akin lahat ng nawidro mong pera ah uh, wala pa ako nawidro eh kung gusto mo ibigay ko na sa ikatawan ko kung oh, walang pera, walang pera, sabi mo na lang, Diretso, hindi yung babasusin mo pa ako ng ganyan. Hindi, mas <laughs>